Ngayon kapag lagi ka naman nag-cancel ng cancel, oh, automatic masususpended masususpende yung driver.
Pag suspend, ilang days?
Depende. May three days, depende sa ano, suspended.
Ang gano'n. Ang ang ano rin pala 'no?
Sayang din, di ba? Mm. Kaya ngayon, ah, ingat na ingat din yung mga driver na mag-cancel. Compare dati na, sige, cancel lang kasi ano, okay lang, timer lang naman ang tatanggalin sa, eh, ano sa'yo eh. Punishment nila, timer lang, di ba? Eh ngayon, may, may ano, meron tong suspended. Adi, kukunin mo talaga, maobligado ka.
Yung sa'kin kasi nung nag-try din akong mag-book, siguro na-accept lang din niya, ang layo niya.
Mm. Mhm. Kasi,
Eh, hindi naman siya nagreklamo, okey lang. Hindi rin siya nag-message.
alam mo, alam mo kung bakit, sir?
Hmm.
Ah, naghahabol po yun ng ano, ng unang-una baka naghahabol siya ng incentives. Once kasi nag-cancel sila, yun yung pwedeng hindi niya makuha yung incentives, oo.
Ah. Incentive.
Tapos, ah, syempre, ah, anong tawag dito? Nabato na nga sa kanya, di kunin niya na lang kaysa naman mag-cancel siya.
Ako naman hindi nung basta 'pag hindi ako nagmamadali, okey lang naman.
Mm.
Pero kung nagsabi sa'kin na, "Sir, ang layo pala nung pick up," ganyan.
Kasi minsan may nakaka-open sir na ano eh, na pasahero. Minsan kahit mala, syempre sa amin babato yung malayo. Hindi kami makapagsabi na sir baka pa pwede pa ka-cancel mo. Kasi may mga pasahero na sasabihin sa'yo, eh pumasok ka nga sa ganyan tapos ako pagka-cancelin mo. Meron ganun, di ba?
Oo.
O kaya ang minsan ang gagawin ni driver, titiisin na lang kahit malayo. <laughs> Ayun, depende na lang kung si ano nagsabi na sir, mala, ah, sa, ah, kunyari sasabihin mo sa driver, ang layo ang layo mo sir, pwede cancel ko na lang yon. Mas may pabor sa amin yung ganon.
Oo.
Kaysa kami yung mag-o-open na,
Kasi may option naman na driver is far too far, ganyan, 'di ba?
mm oo. Eh sa amin wala yun sir. Ang sa amin yan lalabas kagad kung ilang distance ang pick up nun.
Ah.
Kaya nakaka-open naman na sasabihin sa ano, sa
Basta ako okey lang. Okey lang naman.
oo, kaya nga sir, pero depende kasi mami, oo, mm, sasabihin pa sa'yo, gusto mo report kita kay Grab, bakit mo kinuha yung ano ng ganyan, yung booking na ganyan, di mo naman pala kukunin, di ba?
Depende talaga sa ano pa rin.
Kaya minsan kami, nakikiramdam na lang kami na kung malayo ang bigay sa amin ni Grab, na tanongin si driver kung okay lang sa kanya na malayo.
Oo.
Mm. Kasi nga, syempre, pag gano'n, minsan affected yung ano, pag nag-cancel.
Ingat-ingat na lang talaga.
Mm.
Hindi naman nag-aano 'pag system, yung 'pag mabagal internet, gano'n.
Ah, pag mabagal ang internet sa amin, sir, hindi naman masyadong affected yun. Once na mabagal ang internet sa amin, ano yon ah, nagpuputol-putol na yung navigation.
Navigation.
Oo.
Depende pa rin talaga sa pasahero.
Mm. Depende sa pasahero. Minsan, pabor sa amin yung gano'n na katulad ko kahapon din is ah four point four ah, three point nine ah three point two kilometers ang pick up.
Kilometers.
Tapos magkano lang yung pamasahe niya. Ngayon, ang nangyari kasi, hindi ako pwede mag-cancel kasi magkakaroon nga ng problema sa akin.
Hmm.
Ay, ang navigation naman pala is malayo ang bigay niya. Ibig sabihin, yung binigay niyang distance is palihis, mas malayo ang distance kaya umabot siya ng three three something kilometers.
Ah.
Meron <laughs> time na gano'n. Ah, yun pala, pag alam mo yung daan, ang lapit lang.
Lapit lang.
<laughs> Oo. Kaya minsan kailangan namin din, tingin-tingin din kami sa ano eh, sa apps namin eh.
Actually yun nga, eh, ma na ano ka rin sa kilometers, eh. Pero 'pag may friendship yung sa'min dun sa Las Piñas, 'pag may friendship yung driver, lapit lang, eh.
Mm, ang lapit lang, oo.
Mm.
Kasi yun ang turo ng navigation minsan eh. Pag hindi mo talaga alam, oo, susundin mo talaga.
Papai parang papaikutin ka 'no? Pero kung kabisado mo.
Pagkabisado mo, oo. Ay, kaya minsan nagtugulat ang ano, pasahero. Ang layo pa, tapos ilang minutes nandiyan na. <laughs> Kasi alam yung shortcut.
Oo.
<laughs>
Sabagay, laki din kasing convenient nung ganitong ano.
Mm. Tsaka ano sir, ah, mura na ang Grab.
Oo nga.
<laughs> Di ba? Hindi ka to.
Ay oo, kasi dati naranasan ko.
Mm.
Las Piñas dun sa'min P F R D to diyan sa office sa Alabang, umabot ako four hundred something, sabi ko ngayon parang ang mahal na.
Mm. Mm.
Umabot na ako ng parang pa-Makati.
Mm. Mm.
Ay dito na lang Rowan.
Ah, sir. I-U-turn ko na lang, sir. Kasi pag ganun din naman ako.
Sige. Ah, okey.
Eh, ngayon mababa na ang pamasahe namin. <laughs> Tiyaga-tiyaga na lang kami sa biyahe kaysa sa wala. Okay, thank you, sir, ha.
Okey lang. <laughs> Thank you, ingat po.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Sige, sir, thank you.